Sa gitna ng abalang lungsod ng Quezon City, may isang kalsadang tila ordinaryo sa araw pero sa gabi nagiging tahimik, malamlam at puno ng hiwaga. At dito raw nagpapakita ang isang multong hindi matahimik, ang White Lady ng Balete Drive. Dekada 1950, panahon ng pagbangon ng bansa matapos ang digmaan. Sa mga lumang bahay at punong balete sa kalsadang ito, nagsimulang kumalat ang mga kwento, mga tsuper ng taksi, mga estudyanteng umuwi ng gabi. Lahat may kanya-kanyang salaysay. Isang babae, mahaba ang buhok, maputla, nakasuot ng puting bestida, bigla na lang sumusulpot sa daan o sa rear view ng sasakyan. May mga nagsasabi,
Pagtingin ko sa salamin, may nakaupo sa likod, maputi, wala akong naririnig, pero ramdam kong sobrang lamig sa loob ng sasakyan kahit hindi nakasindi ang aircon.
Mula noon, nagsimula ang alamat. May nagsasabing isa siyang estudyanteng pinatay at iniwan sa kalsada. Pumapara siya ng mga taksi at sumasakay ito. At kapag tatanungin na ng taxi driver, bigla-bigla na lang nawawala. Pangalawa, isang estudyante o babae mula sa isang mansyon na inabuso at pinatay at ang kanyang kaluluwa raw ay naghahanap ng hustisya o tulong. Pangatlo, may iba namang naniniwalang isang babae siyang biktima ng panggagahasa ng taxi driver. Ngunit sa kabila ng sari-saring bersyon, wala ni isa sa mga ito ang napatunayang totoo. Walang police record, walang korektong dokumento ng babaeng iyon. At ang sabi naman ng mga eksperto, ang White Lady ng Balete Drive ay isang urban legend. Ang pinagmulan nito, ayon sa mga ulat, ay lumitaw noong mga 1950s. Pinalaganap ng isinulat ito sa mga magazine at dyaryo at mula roon naging bahagi na ng kulturang popular ng Pilipinas. Oo, sa kasaysayan ng mga lungsod, karaniwang lumalabas ang mga ganitong puting babae o mga white lady legends mula sa Europe hanggang Asia. Ang larawan ng babaeng maputi ay simbolo ng kalungkutan, hustisyang hindi natamo at pagkamatay na marahas. Pero paano nga ba nabubuo ang ganitong karanasan? Sabi ng mga siyentipiko, hindi ito basta multo. May phenomenon na tinatawag na pareidolia, ang kakayahan ng ating utak na makakita ng mukha o hugis kahit sa anino o ilaw. Idagdag pa ang infrasound, mababang tunog na hindi naririnig ng tainga, ngunit kayang magdulot ng kaba, kilabot o pakiramdam na may presensya. At kapag gabi na, pagod ka, nagmamaneho mag-isa at dadaan ka sa may mga kwentong pagmumulto, maaari mo ring maisip na may dumaan na multo kahit wala naman. Sa totoo lang, may mga ulat ng aksidente sa lugar, madilim, masikip, puno ng punong balete noon, kaya't hindi malayong magdulot ito ng delikadong biyahe. Ngunit ang mga trahedyang iyon, pinagdugtong-dugtong ng imahinasyon at takot ng mga tao hanggang tuluyang nabuo ang kwento. Kaya may katotohanan ba sa likod ng mga ito? Walang matibay na ebidensya ng multo, ngunit totoo ang epekto ng kwento.
Ang takot, ang pagkakaisa ng mga nagkikwento, ang alamat na paulit-ulit na binubuhay sa bawat salinlahi. Hanggang ngayon, ang White Lady ng Balete Drive ay nananatiling simbolo ng misteryo, ng kasaysayan at ng lakas ng imahinasyon ng Pilipino.